Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa videong ito. Ang tophi ay may mas malalang epekto sa mga senior citizen dahil ang kanilang katawan ay mas mahina na sa paggaling at pag-manage ng inflammation o sakit. Narito ang mga pangunahing epekto ng tophi sa matatanda. Pananakit at limitadong paggalaw. Masakit na kasukasuan, joints, lalo na kapag malaki na ang tophi. Nahihirapan silang maglakad, magsuot ng sapatos, o gumamit ng kamay. Nagdudulot ng limitadong mobility, kaya mas prone sa falls o pagkadulas. 2. Deformidad sa kasukasuan. Kapag hindi ito nagamit, pwedeng magdulot ng permanenteng pagkasira ng kasukasuan. Nakakabansot o nakakabago ng hugis ng daliri o paa, kaya hirap sa pang-araw-araw na gawain. 3. Paglala ng ibang kondisyon. Maaaring makaapekto sa kidney function kung hindi kontrolado ang uric acid. Nagpapalala ng ibang kondisyon gaya ng hypertension, diabetes, at heart disease, karaniwan na ring sakit ng mga seniors. 4. Mas mataas na panganib ng impeksyon. Kapag pumutok ang tophi, maaaring pumasok ang bakterya at magdulot ng skin infection o cellulitis. Mas delikado ito sa matatandang may mahinang immune system. 5. Epekto sa kalidad ng buhay, quality of life. Maaaring magdulot ng depression o pagkabalisa dahil sa chronic pain at kawalan ng kakayahan. Nakakabawas sa independence, kailangan ng tulong sa mga simpleng bagay tulad ng pagbibihis, pagkain, o paglalakad. Ano ang dapat gawin? Regular na check-up para bantayan ang uric acid levels. Uminom ng maintenance na gamot gaya ng allopurinol o febuxostat kung inireseta. Iwasan ang mga pagkain na mataas sa purines. Hydration at ehersisyo kung kaya ng katawan. Sundin ang payo ng rheumatologist o family doctor. Kung may kakilala kang senior na may tophi, mahalagang mamonitor ito ng doktor. Gusto mo bang bigyan kita ng listahan ng mga pagkain at bawal at pwede para sa seniors na may gout o tophi? At sanay naibigan nyo ang aking video ang sakit na tophi o tophus at ano ang epekto nito sa mga seniors. Please subscribe, like and share, hit notification bell para sa update ng bago kong video. Maraming salamat.